Binibenta mo?
Puro 19. Meron din akong Tramontina na ano.
Tignan ko yung 12.
Ang 12, ganyan lang eh. Itim at ano, orange.
Tignan ko nga.
Ito maganda kaso malapad.
Ano niya gusto ko?
Tramontina to.
Kano ganyan?
SRP lang, 1.5.
Ah, maganda to. Eh, hindi digit lang to eh.
OGs lang, pero malapad. Ito partner niya, no? May discount naman eh.
Pwede ko ba ito?
Pero hindi ka naman, pero magiginawa ka naman sa talim yan.
Pero Joel, konti lang eh. Ano partner nito?
Ito steel, 1.4 lang.
Ah, solid yun.
Meron ka, ayun pala eh.
Ito na lang.
Okay na yun, huwag ka na mag ano.
Ito, magkano to?
1.5 na lang. SRP lang yan. Kasi 2 plus ang benta na nila yun eh. Out of stock lagi yan.
Oo.
Thank you, thank you ah.
<laughs> Matanghali na busing eh, oh.
Nagpa-medical kami.
Oo.
Madaling araw kami umalis.
Pila.
Haba ng pila.
Oh. Nagliempo ka na lang? Gusto mo to?
May baboy pa kami sa ref.
Ayun na lang oh, baka na lang. Pang ano mo ba? Pang beef steak?
Mami,
Ay, ito, pwede naman to. Ay, hayulo, che. Meron ako dyan buto, bibigyan na lang kita. Che, anong gusto mo?
Baka lang, mami.
Sige.
Lipstick.
5 kilo.
Busy-busy ka siya. Oo, busy. Tatanggal ako ng mga bandera kasi.
Ah.
Mga sino, nakasya.
Konti lang yan, gis yan eh.
Chairman pa. Laging, basta masipag ka, laging busy yan.
Talagang ano, hindi mo tuloy alam sa katatagal.
<laughs> Ah, Chang. Iri, ano mo na ka dito yan ha.
Mali naman yung pinasahan niya.
Kaso walang
Sino?
Oo.
Wala ka, kamo ma'am, hindi GCash namin yan.
Pag pumunta ka rito sa kabila,
Ano ba number pinasa mo?
Sa inyo po.
Lo.
Pwede kitang video.
saka, okay.
Sige, Che, ilan pong baka mo?
Isa't kalahati lang.
Pang bistik.
Iwalay niyo lang po yung kalahati.
Okay.
Ay, hindi na matanggal siya, oh. Nasa building. Pag naman yung may may-ari ng bahay,
Ah, Chang, paki-slice mo lang, bistik muna. 1 kilo. Ay, kalati pa lang yan. Tapos ang kilo pa.
Saan ka pumupunta dong?
Hindi, tinignan ko lang yung ano ni Kuya. Branches ng kutsilyo.
Cheese, marites ka rin dong eh, no? No dong, no? Marites! <laughs> Pinapasahod niyo ba, Che, yung marites sa inyo? Sa barangay niyo?
Di bali na marites, basta
<laughs>
lalaki, marites babae. <laughs> Ay, che, ikaw pala eh. Ikaw pala, che, sa ano, likod ko.
Oo. Beef steak. Che, nagluluto ka ba? Minsan? Nagluluto ka ba?
Sa barang, oh.
Hindi, yung sa bahay nyo, ganon.
Ayaw mo.
Marunong ka magluto?
Hindi yung ano.
Di nga. <laughs> Di nga.
Bakit mali ito sa dulo, auntie?
Malo.
Ha?
Parehas ng number niyo po.
Oh.
0945280. Yung dulo lang hindi nakikita.
80, 89 yan. Tsaka may pangalan yan. Naku, na.
Paano daw po kaya yun?
Paano ba yun? Naligaw. Pwedeng tawagan. Pa-help naman, moderator. Paki-help nyo nga si ma'am ano. Ibigay mo yung number. Yung number ko ng GCash, Kane. Nagkamali yung dulo ng nagsisend. Napunta sa kanya yung bayad. Oh, hindi siguro nagbasa ng pangalan po. Hindi nagdoble. Ayun, doon niya na ipasa. Ang layo ng pangalan sa pangalan ko. Ang pangalan ko maganda.
Naging C yung A. Yung A naging C.
Di ba, Che, pangalan ko maganda?
Ano to? Lele, kanino to?
Kuha akong testigos. <laughs>
Kanino to?
Mama, kahit di mo sabihin,
Ah! Oh, ayan. <laughs> Shemi ah.
Ma'am, say kay che ito.
No, may utang ako, Shemi. Tapos na yan ah. Akin na yan dito yan. Kay chairman yan. <laughs>
Palit 1.5.
Oh, 1.5 daw palit.
490 po ba yung
sarap pala magbigay ng 500 dito.
<laughs> Oo, oh, 1.5 ang palit dito.
Palit, 1.5.
<laughs> Okay yan si Shemi eh. <clears throat> Isa't kalati, bali, che na.
Apo.
<coughs> Ay, nako, day. 1.5, 480, 720.
0945 7.
Gusto pa sumama nung langaw.
Ito ang mali.
Saan?
Itong 7 naging 2.
Oh, yung mali, mali daw yung ano, basta ibigay nyo sa GC para nalalaman nila. Hindi pala yung dulo.
Yung 7 7.
Ma'am, ano yung magkano yung jara mo?
9, 10. Che, 120.
Bilang ang dalawa, kasya ba yan?
Ay, taray, oy, oy, kasya may 40 ka pa.
Oh, meron akong 20 dito. Che, negosyo ba? Negosyo. <laughs> Negosyo ba? Ay, loko kaya. Ay, mga mahal ko sa buhay, guys. Oh. Oh. Kitang-kita niyo yung mga pangpatubo ko, ha. Thank you, Che. <laughs> Nakita niyo, pampatubo ko, guys. Lumubo na ako ng 60. <laughs> Oh, ha? <laughs>
Hita, kuya. Wag ano. Hita.
Puro hita lang, Nay.
O, sabihin mo, mamaya na po yan, ano, bayaran nyo muna kami para maibuk na ito kamo. Kasi pag hinintay niya pa yung ibalik, matatagalan pa. Pwede daw po muna, bayaran niyo muna kami para maibuk na po ito. Hindi naman natin kasalanan yan. Okay. Para maibuk lang po kamo dahil mainit na ang panahon. Majinit.
Kuya, linggo nga yan, pero
Oo. Mili, may 2 kilong liempo ba yan? Magkano yan, Mili? Akin na nga. Ang 2 kilo lang. Ay, si kuya pala mayroong liempo. Hindi ko nakita. Sorry. Kala ko naubos na siya. Si Ma'am Shell, minudo ilan? Bawasan ko lang isa. Ay, wag na. Pakuha ko na to kay Ma'am. Teka lang. Wait, wait. Tabasan ko lang konti, Mili. Pasensya ka na. Ay, bayar natin to. Oh, 2.5, 90 grams.
Siya daw, sabi nila Ate Queen, Queenay, siya daw daw po dapat tumawag doon.
Oo. Tawagan niyo na lang kamo. Unahin natin si Ma'am Shell. Pero nasabi mo na, bayaran muna tayo.
Sige daw po.
Okay. Tsaka anong hiwa? Leng, anong hiwa ha? Pupunta ako sa account ni Ma'am Shell ha.
Hello, Ma'am Shi. Yung kasim po, hindi na po guhi ito eh. Ay, ano ba? Parang guhi lang pala. <laughs> Hindi na. <laughs> Slice pala na parang pamprito, manipis. Ala ko. Nasa isip ko yung guhi. Sorry na. Binura ko tuloy. <laughs> Slice daw na parang pamprito ang guhi. O, parang lang naman.
Tuloy, bayad na po siya.
Okay, sige. O, tapos sabihin mo, yung chop. Ano, buo lang ba yung pisngi? Hihiwain ba namin?
Magta-3,000 na, 45.
I'll get it away when you walk away.
Wala nang ulam si Ma'am Shell. Naubos. Naubos siguro kahapon sa birthday. Ay, birthday pala. Sa ano, happy-happy lang. <laughs> Amelia, Amelia, Amelia. Tadadadadadadadun. Amelia, nako Amelia ka. Oh, ay. Ay.
Yung yempo pa daw. Crispy pata daw po, yung pata.
Tapos,
Yung maskara, siya na daw po bahala.
ay hindi ka mo. Charot. Okay na, i-book na. Pabook mo na. Para habang hinihintay natin. Eh, ano na. O, Chang. So, buo lang daw. Eh, ano man na to? Supot ng maayos. Pag-isahin mo ha. Pag ano. Ito, crispy lang to, di ba? Di ba? Di ba, di ba?
Opo.
Di ba, di ba, di ba? Paano ba yun? Babaliin. Ano ba babaliin to? Saan ko ba to papatirin? Dito, no? Oh. Oh, di ba? Nasira na. Ano ba to, ma'am? Okay na to, ganito, oh. <laughs> Para, <laughs> natawa ako sa pata. Yung parang nanigas yung paang ganun. <laughs> Parang na-stroke. <laughs> Tingnan niyo naman. Hiniwa ko na, ano ba to? Ba't naging ganito? <laughs> Oh. Oh. <laughs> Oh, pero joke lang yan, ha. May naalala lang ako kasi. Ay, sorry na. Yung pata lang po pinagtatawanan ko, ha. Mga mag-issue na naman kayo dyan, ha. Ha? May tawag. Uy, may tawag. Sandali lang.